Dito ka, ang daming kainan, oh.
Dinadayo restaurant.
Kabilaan. Ayun, oh. Kabilaan.
Samahan nyo kami guys, pupunta kami ni Mister sa Perya. Marami raw rides dun eh, kaya medyo dadayo kami dun sa Perya. Malapit na kasi ang piyesta ng Dasma. Saka dun sa pasyalan, papasilip ko lang sa inyo ng konti.
Yan, punta kami dyan ni Mister sa Perya.
May entrance yata yun.
Ito, kainan pa rin yan.
Ay, may park dyan.
Henerasyon Restaurant.
Parkingan kaya ron.
Ito, maraming nakain.
Nadaanan namin ng isang beses yan. Marami talagang nakain dyan. Dinadayo talaga. Siguro sobrang sarap ng pagkain dyan. Tsaka mura lang. Minsan pupuntahan namin ni Mister yan. Titignan namin kung talaga masarap at mura. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan na yung perya. Sobrang liwanag, no? Magtataya kami ni Mister dyan. <laughs> Marami raw tayaan. Siyempre kasama yung pasyal dyan. Tignan natin, daming tao sigurado. Panigurado talaga. Sama kayo sa amin ha. Papakita ko sa inyo. Tsaka meron libreng pasyalan dito. Papakita ko rin sa inyo saglit. Konti lang guys. Papakita ko.
Ang ganda. Sobra.
Mapapawaw ka talaga sa sobrang ganda. Kung naririnig nyo sabi ng mga bata, wow, ang ganda, wow, ang ganda. Nakakatuwa. Tuwan-tuwa yung mga bata dyan. Tignan nyo, oh, ang dami mga kids. Pasyalan talaga. Libre lang yan guys. Kaya dinadayo ang Dasmariñas. Kasi ang ganda-ganda talaga ng pasyalan. Sobrang mailaw. Lalo na ngayon kasi magki-Christmas siya. O, diba? Tara. Dayuhin nyo na po ang Dasmariñas. Sobrang ganda po kasi talaga.
Ah, yan. Hanggang doon pa yan sa dulo.
Pabalik na kami, palabas na kami. Sinilip lang namin ng konti yung dulo. Pero sobrang haba niyan guys. May makikita kayo dun sa pinakadulo. Noong nakaraang taon pinuntahan namin, meron yung mga palaruan. Parang playground. Mag-i-enjoy talaga yung mga bata kahit gabi na. Yung ilaw niya talaga. Sobrang liwanag kahit pumunta kayo sa pinakadulo. Makikita nyo. Mag-i-enjoy talaga kayo. Tapos na kami pumunta dito. Mamaya babalikan uli namin. Pupunta muna kami ng perya.
So, ayan guys, tingnan nyo. Nagtataya-taya ako dyan. Sobra ako nag-enjoy. Marami na kaming naikot pero hindi ko na na-video ng sobra kasi talagang nawili kami. Nag-enjoy kami ng sobra ni Mister dyan. Nakakatuwa. Ang dami-dami mong pupuntahan, iikutan dyan, tatayaan. Tapos meron ka ring ano, mananalo ka dyan, no? Ayan, oh, may mga soft drinks, may drinks, kung ano-ano pa, mga chichirya. So, ayan si Mister naman. Saglit lang din kami dyan sa perya. Pero lahat, halos lahat yan inikot na namin. Nagtaya-taya, sakay.
Ang ganda dito, oh. Andun kami kanina ni Mister sa perya, nagtaya-taya kami doon. Nakakatuwa. Balik taya. <laughs> Balik panalo. Ang ganda nun, oh. Yung fountain na yan, oh. Ay, hindi, hindi yan fountain. Kanina yung fountain, pinakita ko sa inyo. Yan, parang siyang ano, falls. Waterfalls. Ang ganda, no? Sadyang ganyan. Sadyang pinaganda talaga ang Dasma. Sobrang ganda. Ang ganda niya sa dulo. Doon, doon. Pero hindi na namin lalakarin niya ni Mister. Sabi niya. Okay na yung nakaano kami. Nakalakad-lakad ng konti dito. Nakaraan taon, nandito rin kami. Na-share ko yun. Nakakatuwa. Ang saya-saya. Ayan, punta na kami ni Mister dito. Ang ganda. Grabe, uy. Anong tawag dyan, Pang?
Fountain.
Fountain ba yan?
Hindi, falls yata yun.
<laughs> Para siyang falls, di ba?
Hmm.
Tubig talaga yan. Ganda dito. Pwede kang mag ano dito, picture-picture, pang Instagram.
Oh, yan.
Oh, ang ganda, oh.
Oh, halika na.
Ang lupit! Ang ganda! Hanggang doon yan sa dulo, pero hindi na kami maglalakad ni Mister. Hanggang doon yan sa dulo.
Halika na.
Ganda, no? Ang ganda, no? Uuwi na kami ngayon ni Mister. <laughs> Ang ganda dito.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Ayun, malapit na. Punta rin Uwi na kami ni Mister. Nag-enjoy kami ng sobra-sobra. Taya-taya sa perya. Punta din kayo dito. Napakaganda dito.
O, tingnan nyo uli. Binalikan ko para ipakita ko uli sa inyo kung gaano kaganda. Yan yung sa Promenade Dasmariñas. Tingnan nyo po yung mga bata. Sobrang enjoy. Pwede ka pumunta doon. Pero hindi sobrang malapit kasi mababasa ka doon eh. Tingnan nyo yung ano, oh, parol. Napakalaki po niyan sa personal kung titignan nyo. Dayuhin nyo. Nako, mag-enjoy po talaga kayo. Babalik-balikan nyo yung Dasmariñas. Lalo na yung promenade na yan. Libreng pasyalan lang po yan. Try nyo po. Thank you for watching.